Sabi ni ate, madali daw na daan. Ay puta rakis, bisikleta lang kasya. Tas matarik pa, Diyos ko po. Diyos ko po, Rudy. Ah! Tulak mo siya. Ah! Grabe. Ito daw yung madaling daan. Ha.
Nabudol yata tayo dun.
Nabudol tayo ni ate. Ah. Ah! Puro sensor na abutin ng video ko na to. Ah! Hindi ko maiangat eh. Ah! Ah! Kaya lang, naubos yung lakas ko. So guys, time check tayo. six oh five in the morning. And today is October fifteen. At bukas ay October sixteen. At yun ang aking birthday. So this is my birthday ride. Kasama ko ngayon si Sir Cholo ng uh, budolryder M T B. At magkakaroon kami ng collab. At imimit ko siya ngayon sa Santa Maria, Bulacan. Estimated ko mga about uh, two to two and a half hours makakarating ako dun sa tapat ng bahay niya. So guys, ilang araw din walang humpay ang ulan. Pero ngayon medyo sumisikat na yung araw. Although malaki pa rin yung dilim at mataas yung chance na umulan uli. So guys, nandito tayo ngayon uh, sa May Kawayan. Kalalampas lang natin ang uh, boundary ng Valenzuela at Bulacan. So guys, approaching tayo ng uh, S M Marilao. At ang oras six thirty. So kinuha ko ng uh, wala pang thirty minutes mula Malabon hanggang dito sa S M Marilao. Ayun guys, uh, malapit na ako dito sa Bocaue Flyover. So approaching ako ng uh, Santa Maria Bocaue boundary. At ito yung uh, arko ng Santa Maria. At ito naman ang Fortunato F. Halili Avenue. So guys, dito na ako Santa Maria. Uh, tinimit ko si Sir Cholo. So guys, kasama natin ngayon si Budolryder M T B sa ating uh, collab ride papuntang uh, Mandala Falls. Budulan! Kasama si Budolryder. Bubudulin ako. <laughs> Nakakawala ng pagod pag ganito kaganda yung mga makikita mo. Puro green. Ayan guys, malapit na kami sa arko ng D R T. Ang pinaka-famous na arko sa balat ng, uh, ng saging. Ang pinaka-famous naman na arko sa balat ng saging. Ang arko ng D R T. Let's go! Oh, this is D R T. Ayun, dumaan muna kami dito sa D R T Public Market at bumili ng ulam. fifty-five! <laughs> O kaya alay mo sa taas ng temperatura ko.
Mataas ah. Hindi po, thirty-six lang po.
thirty-six. So guys, ito yung checkpoint dito sa papuntang Mandala Falls. Yung diretso na yan papuntang Mandala, at ito naman ay patungong Secret Falls. So dito tayo sa diretso. So ito yung daan patungo dito sa Mandala Falls. Ayan. Single speed pa more. Kaya pala Mandala to, nakakadala. You know, para tayong nasa ibang planeta dahil sa kulay ng lupa, no? Hindi, okay lang yan, lakad lang.
Sorry, nakakasagabal pala.
Ayan.
So guys, aakyatin na namin yung ano, bundok, hibok-hibok. <laughs> Napakadulas. Huwag nadulas ka dito, para kang tumama sa sa loto. Doon sa poste ng loto. So guys, nasa tuktok na ako. Yung uh, dalawa natin ka.
Buwis buhay to.
Yan ang buwis buhay paus puta guys. Ang dulas. <laughs>
Ingat lang kuya.
Ah!
Pagka bumi, pag gumuho yung bato, <laughs> diretso sa baba.
Maguguba yan, puta ka tigas niyan. <laughs>
Grabe, ako di ko kaya yun.
Nanginig yung tuhod ko.
Kala ko ba masakit tuhod mo?
<laughs> Nanginig na nga eh.
<laughs>
Malakas loob ko kanina, tinakot mo lang ako eh. <laughs> Wow! Ay, madulas! <laughs> Ah! Madulas! Delikado. Ayun oh. Sobrang dulas. Single speed pa more! Nabudol ka ng single speed mo ah. Ah, grabe ahon.
Steven, ganito trabaho namin.
Ang hirap ng daan dito. Dahil nga galing sa ilang araw na ulan, maputik yung daan. Buti nga medyo tuyo pa ng konti. Oo, oh, delikado to pag pababa. <laughs> Magugulong tayo rito. Parang yung inabot namin sa Jason Trail. Puro bulagta kami doon sa dulas. Walang matarik na ahon. Sa malakas magtulak. Nagkabudulan na naman. Woo! Bike, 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 bike! Oh my God! Todo na ito! Ah! Ahon na naman. Ahonin. Woo! <laughs> Bitin! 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 Kaya! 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 Umangat. Walang iya. Umangat ang unahan. <laughs> Umangat yung unahan ko. <laughs> Whew. Ang saya ng ride na to. Budol na daan.
Oh! Oh! Ganda ng lugar na to. So yung grip ng gulong, hindi masyadong ah, kumakapit. Akay naman tayo ngayon. Pagkatapos natin magtulak, ah, akay naman tayo dahil ah, sobrang tarik nito. Hindi namin kabisado kung saan papunta, baka mamaya. So guys, meron dito nga junction. So, itong daan na to, ito yung tamang daan. Itong isang to, huwag kayo dyan dadaan. So sa mga bagong pupunta rito sa Mandala Falls, pagbaba mo rito, makikita mo yung daan na ito. So, huwag kayong didiretso, kaliwa. Diyan kayo pupunta. Diyan yung papunta ng Mandala Falls. Dito kayo galing. Tapos kaliwa. Huwag kayong dadaan dito sa diretsyon to, kundi maliligaw kayo. Dahil yung diretsyon yan, patungong New York yan. Hindi namin alam kung may bangin dito o ano. Nadidinig ko na yung lagaslas ng tubig. Ang ibig sabihin nun,
Ah, may budol na.
may budol na. Ito ang budol na daan. Ayan.
Wala na, hindi na bike up.
Hindi na bikeable to. Parang hagdanan. Oh. Yari tayo mamaya pagbalik. So ayun guys, so sobrang tarik nitong uh, daan patungong Mandala. Gumagapang na kami rito sa hirap. <laughs> Ang hirap ng daan. Yung daan patungong Mandala. Hindi naman masyadong mahirap.
Muntik lang naman kami gumulong sa bangin.
<laughs> Sobrang tarik. Sobrang dulas. Ay, pagbaba mo dito, pagapang. Ang problema namin, pag uwi mamaya, dahil paahon yun, tapos madulas, talagang nabudol tayo. Nabudol tayo ni Budol Rider. Yung tubig dito, saka yung view, uh, sulit na. Sulit. Sulit ba?
Oo naman, sulit.
<laughs>
Kaya nga budol rider eh. Walang ano, walang pinalalampas na budulan eh. Actual, ano? Kala ko maliit na actual yan. Laki pala sa actual.
Ito yung ano to. Anong falls to?
Daang kareta.
Daang Kareta Falls. So ito yung unang falls na dadatnan bago marating ang Mandala.
Hindi, kasunod pa. Dalawa yan. Karugtong.
So tawid kaming ilog. Kasama si Sir Carlo.
Yan.
Ah.
Ah, uh, sige, mauna na kayo.
Sige, sige.
Tatanggal ako.
Sige. Eh, may nakaklits kasi.
Makikita niyo kung paano ka-sexy magtanggal.
<laughs> Klits pa more. <laughs>
Hindi, click ka sa bundok, ha?
Pagka nakatawid dyan, saan ang daan?
Ayun, sa taas.
Ah, may, ayun. Kita ko na.
Ang gara, hindi pa nalagyan ng hanging bridge dito eh.
Oo, dapat ano yan, may hanging bridge yan. Kayang-kaya naman nila. Kawayan. Ang daming kawayan dito.
So,
Uy, lamig ng tubig. Grabe. <laughs> Dito lang pwede na talaga. Grabe ang lamig ng tubig. Parang may yelo.
kasama ko yung isang kaibigan, tutuwa na.
<laughs> Woo! Shout out kay Kagawad. Kagawad Lon. Hindi tayo natuloy ng linggo rito kasi sobrang lakas ng ulan. Eto, tinira na namin. Babalik tayo rito. Ito yung mga gustong-gusto mong ride, eh. Yung mga adventure talaga. Sir Budol, let's go! Very nice! Very nice!
Buti na lang, nagdala akong tsinelas. Hindi, naku po.
Yun oh. Ready?
Pwede na. Dudulan yan eh.
Ready talaga.
Boy Scout, no?
Yun oh, binuhat na oh.
Minsan nahihirapan. Gumanti na sa akin yung bike ko. Lagi ko sinasakyan eh.
<laughs> Siya naman ngayon. Ayun, so register kami rito sa may gate. At iwan ang bike. So may talunan pala dito. Dito pa naman ako takot.
Nakakalungkot mag-trek.
<laughs>
Mas masakit pa sa tuhod mag, ano, mag-trek kaysa pumadyak. <laughs> Pero sulit. Ganda ng rock formation.
Rock formation, saka yung ano, multiple falls.
Rock formation pa lang, panalo na.
Multiples.
Multiples talaga.
<laughs> Multiples eh, marami. Ito, twin falls talaga. Oh.
Yung ano, subscription.
Nakakasabay natin dito, Intoy T V.
Please subscribe mga idol.
Ayun, mga idol, subscribe kayo. Intoy T V.
Ano, budolryder, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Kung budolride ang hanap ninyo, kami lang ang yayain ninyo.
Oh, binudol nga ako eh.
Garantisado.
Aming uh, tanghalian, sponsored by Century Tuna and Argentina.
Eh, talon! Una ulo!
Aligo na rin. Uwi na. So, sulit, sulit dito. Gandang balikan.
Nakita ko nga doon sa tropa ko eh.
At meron ditong dalawang daan.
Kasi tinuro lang sa akin sa tropa ko nung
Yung pinagdaanan namin kanina, saka yung tinuturong madali daw. Madali daw. Oh. Sabi ni ate, ito daw yung pinakamadaling daan.
Hindi ka sigurado. Buti na lang tama din siya ko sa bigbig ko. Gumanga.
Ah, ah, teka lang ah. Pahinga lang.
One eternity.
Ah, ah, sobrang tagal nun. Eternity. Ah, ah, ah. Hayop. Grabing tulakan. Anli. Kung may anli ahon, ito naman anli tulak.
Palit lang ang bata.
Sir Cholo. So helipad na tawag natin dito ah. Helipad. Kung yung Balagbag may helipad, may helipad din dito. Oh no! Yung aso nyo, tatahulan ko.
Ito mapabalik sa Daang Kareta, sa isang daan po.
Hindi, doon sa isang daan ah.
Eh, malayo pa, ipuraw na yun.
Oo, nung papunta doon sa kabila,
Mahirap po ron eh.
mas mas matarik yun.
Tsaka daan tao lang po talaga.
Dito sa dinaan ng namin huli, yung una lang mahirap pero yung ano na madali na.
Opo. Masikip po na daan.
Oo. Sa ako taga Navotas ako eh.
Malayo.
Yung kasama ko taga Bulacan lang, Santa Maria.
fifty-eight! So parang uulan na. Napakalaki ng dilim. Lumakas pa. Laban sa...
Ano, Master Randy? Sunod ulit.
Sige, sige, sige. Next ride.